Mayong gabi mga kaigsunan. Ang sentro sa atong pagtuon karon ay nagauluhan pagtuon sa mga butang na importante sa atong mga pag-ampo. Mauna, ang usa sa pinaka-importante na makabaton kita ga sakto nga pag-ampo. Pagtuon sa mga butang na importante sa atong mga pag -ampo sa unsang paagi ang tao makaibalo sa mga kaimportantihan o unod sa iyang mga pagampo. So nadere, naigihatag ang ginoo samtang siya nagkinabuhi sa yuta kauban sa mga disipulo adunay miduol kaniya og ingon Ginoo tudloy kami on pagampo importante kayo mga kaigsoonan ang unod o unsa ang mga importante sa atong pag-ampo. Kaya ang tao, muampo siya kay kinahanglan siya muampo. Di ba? Ampo ko. Pero atong tanahon kung unsa ang importante dito sa atong pag-ampo. Oo. Nakaroon, naigingon ang ginoo ang yawi sa atong pagtuon karon makaplagan kini sa balaan ng kasulatan dari sa Mateo Sais, versikulo 9, o Jais, nag-ingon. Busa, pag-ampu ka mo sa ingon ni ini, amahan na mo nga naas langit, pag-abalaanon unta ang imong ngalan, buabot ang imong ginharian, matuman ang imong kabubuton, sa yuta maingon sa langit. Sa so, muna ang giingon sa maong uh, pagtudlo sa ginoo, may tungos pag-ampu. No? Usa ka bag-ong pagtutok sa pag ang pagfokus sa Dios o sa mga bililhon ng mga butang mahinungdanon usab sa atong kinabuhi sa pag-ampo. Kinahanglan yun mga kaigsunan, may balugid sa pamaagis pag-ampo. Kay ang ginoo, ingon sa nag-ampo lang ta na wala yun tumong. No? Kay ang pag-ampo sa dautan, Unsa man sa Ginoo, abomination, di ba? sa atong lesson, di ba? Na topic man gyapon ang pagampo. Na unsa unsaon nato pagampo gyud na mahimong kaymutan sa Ginoo. Ingon e dire, kasagaran mahuyang ang atong mga pagampo o dili epektibo. Tungod kay sila naga lamang sa atong kaugalingon. Usahay gani ang pagampo ah uh, Gamay ang pagpasalamat, pagpasalamat ka, tapos, mas daghan atong mga gipangayo sa ginoo. Huwag ka na nakasintro lang sa atong kaugalingon. Kadalasan ba yan sa atong pagampo, mga gikinahanglan na ito ba? No? Ang pagampo na nakasintro yun wala sa atong kaugalingon, kundi nakasintro mismo sa ginoo. Hmm, Nakasintro sa ginoo. Huwag ay ang pagampo ngayon. Kung kini dili piktoy bo tungod kay nakasentro man kini sa imong kaugalingon, dili nakasentro sa Dios ang pagampo. Ang nagampo kita sa Dios may tungod sa mga butang na gusto natong maangkon. May mga butang na gusto natong maangkon, pero kanang daghan tay mga butang ipangayo sa Ginoo na gusto nato maangkon, pero wala pud ta kaayo ipang gihimong effort, di ba? Hmm giunsa nato to ang atong mga gipinanginahanglan gi o ang mga hagit sa atong giatubang inay sa Dios. So muna siya, gusto nato na tagaan na, ta si Gino. Ang pagampo nga makahipmuot sa Dios adunay lahi nga Ang focal point na dili na, di, na dili na ang listahan sa atong gusto kundi ang Diyos mismo. Imo gyud i-appreciate ang mga butang nga na-experience nimo. Oh, ang mga butang na na-experience nimo dili mga butang na maayo. Kadalasan man gud ang pagampo nato ay salamat Ginoo anak, nagata. Pero pag abot dito sa mga mga murag dili nato gusto, murag dili nato iambo, di ba? Anak, ingon diri, listahan sa atong gusto, kundi ang Diyos mismo. Kini nga paglantaw mo ang yawi sa usa ka bag o kasinatiyas pag-ampo. At huwag yung iampo niya na ang uh, kaayo sa ginoo, dili lang sa atong nadawa, dili lang sa mga blessings na dawat, kundi makakaton kini adlaw-adlaw na mas muduol ta sa si ginoo pinagis pag ang atong sintros pag dili makasintro sa ato, kundi iampo po na ito ang mga taong nagaluto sa ato. Mga taong napungod sa ato. Hmm. Ang mga taong uh, adunay mga suliran, no? usahay, ato ramang yun. pag nga makapaymot sa Diyos, muila na ta sa Diyos, isip, Akong matinod anon nga higala kansang presensya akong ginapanita tungod kay siya importante ka ko. oh para ka tao dili ka mo kuan anak na nanginhanglan ng iya kundi nagiyud kay personal na connection sa Ginoo oh, na mas importante gyud ang Ginoo oh, kaysa mga butang na iyang ihatag nato di ba so ay ninyog na moy na may mga anak na kung naigusto mo parayag dayon ba No, mag, una, ay gusto mo, maginikanan. Pero ang ginikanan, bisan dili kamu paray. Bisan unsa lang kay balo na gina siya. Mawag ang, ang, amahan. Basta ang gusto lang si Ginoo, oh, siya ang importante. Dili itong mga ihatag niya. Kay kana mga kakawangan ramana. Ang ginikanan, maka, makasabot na magigil siya kung sa'y kinahanglan sa iyong mga anak. No? Ingon Ingundere. Dili tungod kay may gusto ka na makuha kaniya. Kung kinsa siya, maoy mas importante ka na ko kaysa mga butanga iyang gihatag ka na ko. Importante yun ang ginoo. Kaya ang ginoo, wala ka pa kay balo. Kay balo na siya kung ano sa'yo yung mong kinanglan. Kung sa'yo mga butang dili dili mo kinanglan. So yung ni Ang importante, dili itong ihatag sa ginoo, kundi ang ginoo mismo ang importante ang pagkaila ko kaniya mao ang unang hinungdan nga gusto nako makigsulti kaniya di ba kung wala siya ang akong kinabuhi walay tumong o kulang sa saktong paglantaw ang mas importante nga akong pangayoon mao ang akong tinguha nga makiguban kaniya oh di ba sa usa ka taong mahal nimo Di ba mag-after kung kung saan ang mga gifts? Di ba? Kay, mauaw pa manggayot na dawat sa mga gifts, no? Kaya ang importante na maka-istorya na ito siya, maka-uba na ito siya, na siya ang luwas, manluluwas, siya ang nagtag-iya sa tanan, dili ka magkuhan kung kung saan ang mga gift, no? Ihatag sa ginoo. Ang iyang presensya o ang iyang pagkasiya maoy maoy mahimong ma sentro ma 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 sa tinuod nga pag-ampo. Hmm. Mauna siya. Ang pag-ampo nga nagasentro sa Diyos, makapabag-o. Ang pag-ampo nga makahimot sa Diyos, nagsugod sa usa ka tinguha nga makiguban kaniya. Wala kini manukad sa akong mga pangandoy o sa mga hangyo. <clears throat> Ang akong mga hangyo sa pag-ampo, wala makaangkla ni ining may gugmaong relasyon diha kaniya kini mas mulikos may tung mulikos may tungod sa akong kaugalingon kaysa sa Dios o sa iyang kabubuton <coughs> mauna siya ang pagampo mga kaigsoonan ang pagampo kanang mga butang nga wala nimo ba na ang ang naay giingon dito pinaagis pagampo ang atong mga kakulangon kay ang pagkaon nato sa adlaw-adlaw ang ang future ang Ginoo naglantaw gid Ang Ginoo naglantaw sa atong future. O kung kita stewardship sa Diyos. Ingon sa babasa, duty sa Diyos. Ang pagka stewardship, kung ikaw stewardship sa Ginoo, kay ginsa man ang duty na maprovide ang imong mga panginahanglan. Ingon dito, ang Dios gyud duty na niya. Oh. Ang kakulangon sa ato, ang ato gyud ampo kung unsa tong wala sa ato. Kung unsa tong uh, mga butang makuha man na nato, di ba? Ihatag ra man na siya sa Ginoo. Tanang gusto nato, may hatag mang Sa diha nga ang atong masabtan nga ang akong relasyon sa Dios mao ang sentro sa pagampo, mausab ang focus sa akong mga hangyo. Magsugod ako sa na o pagampo sumala sa pagtanaw sa Ginoo. Magsugod ko sa pagtanaw <coughs> sa akong mga hangyo, ang akong mga pangandoy, ang akong mga handom, ang akong tibok na buhi sumala sa iyang pagtanaw. Oh, kining mga pagampo mga kaigsunan, Delikado kayo ni. Delikado kayo ang sa pagampo pag wala ta magkamao Naay mga tao na nagampo sa si Ginoo, Ginoo na akong magaktibo ko. Magaktibo ko sa buluhaton, despair, midweek, kana mo ano ko. Basta Ginoo makapasa lang ko sa interview padong US na. Kay nindot kayo na ko trabaho to makatabang jud ko sa kanang buluhaton sa si Ginoo, makatabang yug ko ang ang church anak Gibuhat na nimo ni ang imong part. Nay tabo. Active ka, active sa church. Agoy kay wa mangyog ka makapasa. sa ingon niya, Ginoo, wa kami buhat sa imong part. Nagbuhat ko sa akong part, ikaw wala magbuhat sa akong part. Ay sa imong part. So muna ingon pa muna ipampo na napakadelikado ba. Murag i-challenge nimong Ginoo ba. Murabag ikaw ang himo ka sa imong part, ang ginoon na tuloy wala maghimo sa iyang part. Daghay mga pag-ampo na ang tao yun, maluya. Daghan eh. Daghan kayo ang tao maluya. Yan naman, kay muhimo kasi mong part, tapos mo, wala maghimo ang ginoon sa akong part, gibuhat naman ako tanan. So, kanang pag-ampo na mo i-challenge nato sa ginoo. Nga pa mga pag-ampo nga gikoreksyonan. Kanang pag-ampo, ganina tekstuhan mo ang ginoo, Ingon e, nito na murabag nag-ingon ka Ginoo sa sumala sa Juan ana nag-ingon ka dito nagsaad ka dito ang imo naa kanang kanang ampo na murag iwalihan na nimo ang Ginoo kanang ampo na murag nakalimot na hinuon ang Ginoo ba kinahanglan nato na correct na oo kana bang murag gipahinumdum nimo sa Ginoo ang iyang teksto kana Medyo ingon dito, kinahanglan din na siyang i kaya ang gino, wag yun kalimot. Ang tao yun na makalimot. Sa diha nga akong masabtan, no. Oh. kini nga pananaw, makahimong halang don sa pagampo. <coughs> kuha ang aspeto sa relasyon gikas pagampo. Pasensya <coughs> <coughs> kayo mga kaigsunan kay, kay Naiglo, kuha ning kaso. Kuha ah, ang aspeto rel sa relasyon gikas pagampo. O ang pag-ampo, mahimong may agi uh, gi, panigan, hakog, sayop, pag-ampo nga nakasentro sa Diyos, makapalayo nako sa paghunahuna sa akong kagalingon. Oh, kay kung mag-ampo ta nakasentro sa Dios, kung ang magkasimong kagalingon, kanang mga kanang gidapigan ba kanang magampo, ampo ta na Ginoo, Sikuan Kuan, kanang ani, murabag, kanang nag-ampo na duha, katong sa tung usan, nag-ampo ginoo, si Kusimba, hatag kong taits ginoo, ana, katong usapod, pokpok si ang dughan, waka, tita ko si ginoo, Pertingawawan tingawawan niya si ginoo, ginoo, wag yun, wa, ko, sa masay, ka, ako wag ko, masalay po ko ginoo, wag ka, kakuan sa si ginoo, pero gitubag sa si ginoo, grabe no, ang ito bag si Ginoo kadtog yung kuan. Na sa manunta sila makasasala. Ang pag-ampo nga nakasentro sa Dios makapalayo nako na sa paghunahuna sa akong kagalingon. Kini makapahimo kanako nga mati, matinud anon dia sa Dios. Sa pagkahibsap kahibalo sa iyang gugma o kabalaan, mausab ang akong pagtanaw sa akong kagalingon. Ang tinuod nga katuyuan sa pagampo dili ang katumanan sa akong mga pangandoy kundi ang pagpalawom sa akong relasyon sa Diyos nga makapausab sa kinabuhi. Sayon ra kaayo mangayo sa Diyos sa diha nga akong matagamtaman ang pakiguban uban kaniya. Hmm. Ana. Na naka experience ba mo mga kaigsuonan na nakay mga gustong mga butang nga gusto gini mo maangkon na wala lang kakaybalo na naangkon na dahil mo yung mga gusto? Oh, ako wa sa sa ko galing wala yung ko dipakya sa ginoo Tanan yun na gusto na ako. Gihata yun sa ginoo. Ay lang nang makadawatag milyon-milyon. Kanabang gusto. Tanan oy, kining mga buwan na, Naghang ko yung mga giunahuna na gusto na ako, pero ako kama, kabantay na naana sa ako ang ako mga gusto. Naana. So, dire ang pag-ampog yun ka ng sentro yun sa gino, kay kita mo, ampo man lang ta kung ang uban, di ba? Muampo lang kung nanay problema, o labi na problema sa pamugas, mag-ampo mag na sa gino, o kung nanay mga nasa ospital, ang tanunay nga pagampo sa Ginoo mo nay makapabag sa ato kay mo man na ang koneksyon nato sa si Ginoo na ang atong mga kaluyahon makuan, ma-overcome. Sa diha nga ako maghunahuna mahitungod sa kinaiya sa Dios, sa iyang mga hiyas, sa iyang mga katakos o sa diha nga ako mupahayag sa akong pagsimba sa akong kaugalingong mga pulong ang akong mga pagampo na puno sa espirituhanong kinabuhi, pagdayeg o pagkataha. Kaya makita ni mo ang glory sa ginoo, makita ni mo ang kinaiya sa ginoo, unsaman, pauwaw ta sa si ginoo, ginoo, mauwaw ta sa si ginoo, muna mas muduol pa ta sa si ginoo. Wala na ang akong mga pagampo na nakasintro sa mga problema apan sa Diyos. So, mga problema gyan, na may daghan problema. No? Pero kung ang problema na wala tayo bugas, di na problema. O, oh, na na sa amo, wag yun may wag na, wa na ikaon. Wag na ibugas, wag na ikaon. Na yung bisita sa amo, anak, ingon akong papa, wag may kuhan ka rong wag may pagkaon, ingon itong tao. O, oh, o kaon pa mo. so, oh, away problema. Wag kaon pa mo. Ah, kanang problema, kanang di na ang among silingan kay di na mong kaon, patay gyud. Oh. Um, mm. wa nay problema, Ay, lihok lang ta, no? O daghay, nay gitawag na long rice. Kanang kamuti karla ang gabi, ah, long rice na. Oh, kanang pagkaon man na, ha, why spray? Kanang sa gabi, bungas gabi, why spray na? Oh. Ingon <coughs> e dire, wala na ang akong mga pag-ampo na nakasentro sa atong kogalingon. O, wala na na siya. O, ang ingon din eh, na mao ang agalon sa tanan na akong mga panginahanglan. Ang maong pag-ampo, naglabaw ka na ako po sa iyang presensya. oh pag-ampo na to si Gino, Gino, o, oh, uh, kanang kabangining akong pagkahakog kay nakibalog yun ko na hakog yun ko. O, Muna na lang pag-ampo. Nagai ko na makakama. O ba kung mauhatag ba? O, anak, kung unsa ang mga wala sa ato na kinaiya sa ginoo na mahinatago, mapasa. Mo na yato yampo. At ang sintos pag-ampo na i-guide yun ka sa balaang Kaya ang bunga sa espirito mao ang kaayo, kabuutan, diba? pailog, gugma. Ang usas sa sintos pag-ampo, mga kaigsunan, Ato gigampo na nining at lawag ginoo. Oh. Gayiri ko, pinaagi sa imong balang espirito. Kaya ang balang espirito mong gayad sa ato, mabunga man ug mayo. Hmm. Ingun e Dili kinin makausab sa Dios, kinin makabago ka na to. Nga dili man ka magsugus pagampo nga sama ni anak, makapausab kini sa imong kinabuhi. Magdungan ta sa pagampo oras sa pagampo. Adunay 30 to 45 uh, na minuto. Pagampo sa pulong sa Ginoo. Mateo 6:9 9 10. Busa magampo kamo sa ingon niini, amahan namo nga naas langit. <coughs> Pagabalaanon unta ang imong ngalan, maabot ang imong ginharian, matuman ang kabubuton, imong kabubuton sayuta maingon sa langit. Sumunod so, ang kabubuton sa Ginoo. Amahan na mo sa langit, pagabalaanon ang imungalan, ngalan. Hmm? Among maluluyon nga langit nung amahan, ikaw ang Diyos, ikaw ang labing gabhanan, nahibalo sa tanan, talagsaon o halangdon, don, ikaw patahong o kahibulungan. Muna siya. Ikaw ang kamaturan, pagkamatarong o gugma. Kami nagtinguha nga makailak kanimo og labaw pa gusto namo nga magpasalamat sa adlaw-adlaw sa among kinaiya imong mga abilidad imong personalidad o ang imong kabubuton ipagawas kami sa among pagkahakog nga katuyuan og himua nga among mga pagampo nga nakasentro kanimo amen ingon dere umari ang ang imong ginaharian matuman ang imong kabubuton ginoo ang imong ginaharian maulamang ang kagamhanan nga diin. among ipanumpa ang among bugos nga pagkamao nungon naghari ka sa gugma kamaturan hustisya o pagkamatarong ang among mga ideya plano mga pamaagi dili perpekto apan ang imong kabubuton adunay perpekto ipakailap ang among sa ang imong ginharian sa among mga kasing-kasing o kinabuhi karon ipahibalo kanamo kung kinsa ka amen dugang nga mga sugyot sa pagampo magpasalamat o pagdaig magpasalamat alang sa piho nga mga panalangin o pagdayeg sa Dios alang sa iyang kaayo. Sugid, pagahin o pipila kaminuto alang sa pribado nga pagkumpisal o pagpasalamat sa Dios sa iyang pagpasaylo. So, lagi pribado, nakita lang, dili ka uban atong, sa kinabuhi, atong pamilya, na ikumpisal kinong kumpisal mga hikaigsunan <clears throat> dili niingon na ginoo pasaylo ako sa tanan na kong kasalanan walay ng anak pag muingon gadi na kumpisal confess ikumpisal imog imo yun gining tagsa tagsahon hmm. tagsa tagsahon <clears throat> pag muisgot gani na confess your sin imo gyud nang tagsa tagsahon unsa na Dili applicable ng pasaylo ako gino sa tanan na kong kasalanan. Hmm, dili nga na. O magpasalamat sa Diyos sa iyang pagpasaylo. Hmm. O sa may pagpasaylo sa si gino, kung dili mo isugid ang imong tagsatag sa kasala. Giya, ang ang Diyos sa paghatag o kaalam alang sa kasam, uh, kasamtangan sa mga hagit o mga desisyon. Atong simbahan, pag ampo alang sa Panginahanglan sa Iglesia. Oh, nagampo ba ta sa Panginahanglan sa Iglesia? Oh, mga kaigsuonan, ug ang tibok kalibutan usahay makahuma na lang ang ampo. Yung pag pagampo sa atong silingan, pagampo sa simbahan, pagampo sa tibok kalibutan. Tan-awa, ang separado nga papel nga dunay mga hangyo Hmm. Lokal nga mga pang pangay. <coughs> Lokal nga mga pangayo. Pag alang sa kasang tangan nga mga panginahanglan sa mga membro sa simbahan. So yan po, po ang mga panginahanglan sa mga membro niya sa simbahan. Kung sa mga plano. Pamilya. Nga, pamilya sa atong isig katao. O ang mga silingan. oh, pagpaminaw o pagtubag, pagahin o panahon sa pagpaminaw sa tingog sa Diyos o sa pagtubag sa pagdaig o pagkanta. Himnal, holy, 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 how great thou art, sweet hour of prayer, sa muna siya. Kining taknaa mga kaigsunan atong gipasalamatan ang ginoon nga kining importante sa mga butang sa pagampo, na ang atong pagampo, wala again. Nakasentro sa ato nakasentro gyud sa kaayo sa Ginoo nakasentro kini sa mga butang uh, uh, na uh, nato ma-overcome sa tuo galingo nakasentro kini kung kinsa dito ta magtutok sa Ginoo no dili sa ato mga panghangyo kay balo na gyud na ang Ginoo bisan wa ta magsulti ang kasing-kasing nato kay balo ang Ginoo na mogi na siya so ang kanunay natong iampo ang atong mga kaluyahon ang atong isigkatao ang atong simbahan, mga kayusunan mga silingan, mga igala og ang mga butang ng mga langit na kinahangla nato og labi na sa balakong espiritu so muna siya ang kaimportantihan sa atong pagampo na nakasentro na siya sa ginoo so dinakutob ang atong pagkuon karon. Pag Ojes nga labing damanan, na pista sa suman. Salamat tayo, Ojes. Sa mong panatigong nilikarong kende sukuyan ng ikaw mag-palingon sa pagtuho, pagsalig na ingon malamusap. Ang among mga Jesu lang na wala nilig ikaw mag-ahikap sa ilat at pagsalig na kanimu. Aron sa nakatambong, hindi tingong karong, na in the software na uta magkaalam kami o kalikon o ingon man pagsali o pagkimaya sa inyong mahal na alam. Inyong mahal Ginnyaman, o Diyos, ama, mung mung nautenta, o, ang among kaloyahong pangungkisunan na utong ka magmadasigod o ang kagusakan. Amo lamang isalig, diya kalimu ang kanan. Sa iyo ang kami sa mga sala. Sa mga lalang gawin sa Amén. Amén. Amén.